Do you cook for your family?
Oh, yes.
Yeah. How many in your family? Three people.
Hindi, mismo doon kami sa may McDonald's nakapag.
Are they fussy? Are they fussy? Oh yeah, she says.
Just to sable. You know, I'm grateful. Thank you, Brother Abel, you and your father, helping me in Otara. If you're Samoan, Papatai Tele Lava. If you are Tongan, yes, Malo Wabito. For every culture,
Ito yung bilihan ng ano.
Saan tayo?
Dito ako.
Magandang hapon po. Ito na yung morning market dito sa Otara, kuya. Yan, nandito kami ngayon sa morning market dito sa Otara kasama si Kuya Randy, sibuyas. Wow. Oh, ang mamuro. Ang lalaki ng sili. Wow. Sari-sari.
अच्छा, बराबर।
Naalala ko yung sa grotto, ganito rin eh, pag tuwing linggo.
Ay, doon sa inyo.
Sa lugar namin. Tuwing linggo lang ganito.
Ano ba yung inakyatan yung parang bundok nung umuwi ka?
Padre Pio.
Ah.
Padre Pio.
Dati yung mga taga ron sa amin, may pinupuntahan doon. Obando ba yon? Yung,
Sayaw sa Obando.
oo, yung pagka, kunyari, hindi nagkakaanak.
Ah. Ah, sa Obando.
Kaya, natatandaan ko yun eh.
May ganito rin pala sa New Zealand, oh, yan, no?
Pag linggo, doon sa may South Mall. Doon sa may roundabout na yun, di ba yun?
Di pa ako nakakapunta na ganun sa South Mall.
May ano.
Tuwing linggo yun eh, no?
Guess what? Everybody else is cooking her. So she's going to join us today and she'll be taking home with her. You're also going to get the groceries. You're going to take them out and put them in her bag. I want you to have them, right? Come and meet this handsome young man. He's looking after his family.
May, saan nakapwesto sila Kuya Joel?
Kia ora, lovely to see you. Lavinia, put an apron on when you're ready.
Sa likod?
Okay, take your time, no rush. We need one more.
Oo. Eh dito kami umano sa malapit sa McDonald's.
We've got one more. Who do we have here today? What's your name, young lady? Corretti, thank you so much for joining us.
Oo.
Corretti, do you cook for your family?
Oh, yes.
Yeah. How many in your family? 3 people.
Hindi, mismo doon kami sa may McDonald's nakapark.
Are they fussy? Are they fussy? Oh yeah, she says. I feel so good.
Oo.
All right, today you guys are gonna cook tuna pasta.
Oo.
It is under $30. Well, this is under 20 bucks for 4 people. All right. All you have to do is come to our cooking classes at the Otara Scorpions
Nasa likod daw.
Sa likod sila?
Rugby Club.
Oo, malaki pala.
And all you have to do is sign up. This young man here, come this way, buddy. Come this way. Walk through these
Nice.
Sa kabilang side daw.
people, give them out some brochures. We're doing free cooking classes at Otara Scorpions. It's under 30 bucks for 4 people, courtesy of South Seas Healthcare.
Hindi alam. Ngayon lang, hindi ko natatandaan talaga.
Feel free to come around. All right, let's turn up the heat. Is the heat on?
Pati mga damit meron eh.
The heat is on. The heat is on, everyone. Here we go.
Mga tahong oh.
People are going to cook tuna pasta.
Isda oh.
Ganyan yung ano eh. Meron silang
Oo. Taho. <laughs>
Saan yung barbecue ni Kuya Joel? La Cocina ba yan? Yung taga Otara? Ay, taga Manurewa?
Yung dyan, nasa may yung green na yata na yan, no, sa
Dito? Oo. La Cocina. Sige, salamat. Barbecue ang ano. Ano yan?
Anong pangalan kuya?
Joel.
Ito yan.
Ah, yan ba? Yan, yan.
Ah, ito.
Parang ito.
Ah.
Ito ba bibili niyo?
Ito, barbecue sa longganisa ron. Ayaw mo try yan? Beef yan.
Sige, try.
Beef to.
Ah.
Tsaka pork. May pork na to, may lamb, may chicken.
Ah.
May beef.
Sige, maganda to.
Lamb.
Sige, kuha ko na ito kuya. Ako. Longganisa roll na. Kuya.
Dalawang longganisa roll ako. Ikaw isa. Siya isa daw.
Isa ako.
Tapos, tatlo. Tapos sa barbecue, 8 piraso.
Ako naman po apat. Barbecue pork po.
Tsaka apat na barbecue sa'yo.
Apo, apat po. Ayan mga kapinboy, oh. Apat na pork barbecue, $8. 8-8. Tapos meron pa tayo mamayang ano, Longganisa roll. Yun mga kapinboy, oh. Barbecue pork. Kaya, sa abot kayang presyo. Ang mumura ng pagkain dito.
What's your son's name again, Mama? Abel. You ready, Abel? Just disabled. You know, I'm grateful. Thank you, Brother Abel. You and your father helping me in Otara. If you're Samoan, Fa'afetai tele lava. If you are Tongan, yes, Malo Aupito. For every culture, every identity, all equal. It's like your sister doing your fitness.
Sa night market sa Pakuranga, nakikita ko rin yan.
Doon.
<laughs>
Ah, hawakan ko ba makakain ka?
Sige po, mamaya na po. Pagka pumunta na tayo sa sasakyan.
Oo, para makakain ka. Gusto mo bang mag-ikot ko?
Hindi na kuya, okay na.
Ito bilihan ng ano.
<laughs>
Dito ako bumili.
Oh, di ba? <laughs> Di ba, sorry. Ay, oo nga, no kuya, no?
May ganyan na ba sa'yo?
Wala. Ayun sa ano kuya?
This one $25.
Ha?
25.
25.
Yeah.
Kuya, yung inuupuan sa inuupuan dun sa ano?
This one $20. This one $20.
Dito.
Yeah.
Dito ko binili yung, dito ko pinabili sa Ate Donna mo yung may shape na gano'n.
Oo.
How about this one?
30.
30.
Hey, 30.
Sunod na lang. Nakakatuwa eh.
Doon kami sa ano, sa South Mall?
Oo.
Oh.
Wala sila Kuya Joel doon.
Ah.
Doon lang sila sa Mount Wellington yung sa ASB.
Oo.
Kaya tinanong ko kung nagpupunta pa rin sila. Minsan kasi wala sila doon eh.
Ah.
Pero dito parang hindi sila nawawala dyan.
Madalas nandyan sila.
Kasi malapit lang sa kanila eh. Ayan lang, wala.
Ah.
Doon sila nakatira sa Kerrs Road.
Nakaka-inspire yung ganong business, kuya.
Oo.
No? Tapos pagkatapos, paandarin mo na, di ba?
Oo.
<laughs> Lipat-lipat.
Minsan nga sinasabi ni Kuya Joel parang napapagod. Kaya lang pagka naman naka-stay sila sa bahay, parang hinahanap-hanap naman dito.
Oo. Pero siguro sa tagal na siguro nilang ginagawa, kaya ganon siguro kaya, no?
Oo. Oo. No.
Nauumay na rin. Pero kung sa income lang, no?
Oh?
Panalo, <laughs> no?
Kuha na yun sila.
Bawing-bawi, ano?
Stable na yung mga yun.
Ang galing, eh. Dito na kami. Alright. Alright. May ano, may...
Okay.
Let's go!
Dami nilang nagiging customer niyan.
Sarap na rin, kuya, no?
Mm. Masarap ang ano nila. Lalo na yung longganisa roll ang gustong gusto ko sa kanila.
Oo. Minsan nga, ay!
Oh, oy, sorry.
Okay lang. <laughs> Minsan nga punta ako ng ano, punta ako ng Manurewa. Hindi ko pa na ano yan. Hindi ko pa na-experience doon eh.
Oo, doon lang yun. Sa may pagka nagpunta ka sa roundabout ng ano, makikita mo na yun.
Mm.
Nandun lang ang night market. Ah, morning market. Linggo naman sila.
Tuwing linggo.
Tuwing Sunday morning.
Busog na ako, mga kapinboy. Naubos ko yung apat na barbecue. <laughs> Ayan, stick na lang oh. Tapos yung langgonisa roll. Sarap. <laughs> Ah, wala na. Masarap, masarap yung barbecue ng ano, mga Pilipino yung nagtitinda ron. Tsaka yung langgonisa roll, beef pala yun. Kaya masarap. Kaya mga pinboy oh. Wala na. <laughs> Si Kuya Randy nandun sa loob, sinundo sila Ate Donna tsaka si Rafael. Nagbibihis na lang siguro. Ay, kino.
Yung pandesal na binili natin, saglit lang sa akin.
Ah. Eh, ito, nagustuhan din ito.
<laughs> Ang sarap eh. Malambot. Ubos agad eh. <laughs> Ito pala. Bilihan ng tinapay.
Bumili ka na lang kayo.
Ikaw, Rafael, may gusto ka?
Bili kami ng hopia oh.
Ayun. Ito.
Asan yung ano, train station?
Ayan yung train station. Yan yata yun.
Puhinui ba ate o Papatoy?
Papatoy ko. Ay, Puhinui kaya ata pala bumaba.
Papatoy.
Oh.
Oo.
Papatoy ko.
Papatoy. Nandito kami sa Oram ba to? Oram Road. Mala 90s yung <laughs> paligid namin dito.
Ayan, ayan, ayan.
Gustong gusto ko yung lugar. Gustong gusto ko yung
Hindi ko kabisado yan eh. Ano yun?
Island Block.
Island Block Road.
Nakikita ko lang to pagka uwi ka ng probinsya, ano, kuya?
Oo.
Puntang Pampanga, Cabanatuan, ano sa inyo, di ba? Nueva
Oo,
Please bear next right.
Ecija, may mga ganito.
sa gawing Pangasinan, marami pa rin. Zambales.
Oo, mga ganun.
May mga ganyan.
Ang daming baka ron, eh. Gustong gusto ko pati mo, kuya, yung ano, yung mga palayan na green na green. Ganda.
Follow the road for 12 kilometers.
Ang sarap manirahan. <laughs> Ang sarap manirahan sa ganitong lugar.
Medyo develop na nga din yung itong lugar na to.
Ah.
Dati wala rin yung mga yan.
Mga bahay na yan. Ayun, may mga nakikita na ako Mga tupa oh.
Yan ang ranch.
Shout out kay Kuya Ronan. <laughs> Andito na kami sa inyo. <laughs> Ayun oh, papasyalan ka namin, Boss Ronan. <laughs>
Pinboy meets Bato.
I think once I she's gonna talk
Wow. Andito na po kami kila Boss Ronan. Ganda ng paligid nila, ang ganda ng lugar dito. Yun, tara let's. Ganda ng lugar nila. Ang ganda rito. Ay, sorry. Papasok na po kami. Wala kayo, kuya. Yun muna ka. Tara. Magandang hapon.
I'm hiding in the living room. I'm just gonna hide in the living room until the dog is done barking.
Kuya.
Boss!
Ano?
Meet!
Magandang hapon po.
Hello, Pinboy!
Magandang hapon. Kumusta po?
Welcome!
Sir Ronan.
Welcome to TK!
Salamat. <laughs> Thank you. Napasyal lang ako sa...
Musta, musta? Pasok, pasok.
<laughs> May pangalan ah.
Wait!
Asa si Chai, Ronan? Hanapin ko, hanapin ko.
Isa lang siya?
Isa lang siya, pero meron pa siyang mga kasama kaso mga nasa kabila.
Isa lang. Oh.
Hanapin ko lang.
Baka maputik. Gusto mo magbota?
Pahiramin mo ng bota yung kay ginagamit.
Ganda. Thank you kila Boss Ronan, tsaka sa wife niya, tsaka sa family niya. Nandito kami sa kanila ngayon. Kasama sila Kuya Randy, sila Ate Donna, Rafael. And shoutout din pala kay Alina. Ayun kasama ni Rafael.
Anong pangalan nito kuya?
Jowas.
Feijoas?
Ayun, ayun, ayun.
Kuha tayo. Itong, ito.
Yan, oh. Yung malaki.
Ito.
Tingnan mo, pigain mo, malambot na.
Ah.
Ayun.
Hindi pa ako nakakatikim na ito eh.
Yan, yung malalaki niya. Masarap yan.
Oo.
Matamis.
Pwede na kainin ito kuya.
Oo.
Hugasan mo na, hindi na.
Pero, hugasan mo. Pero yung iba kasi kinakain yung balat niyan. Pero ako, binabalatan ko yan.
Oo.
Oh, ginaganon ko ng kutsara.
Oo. Pwede.
Ah, bota, magbota ka, oh.
Ay, mga dako.
Punta ka dun. Isa-isa yung bota. Maglagalag ka.
<laughs> Ayan, may bota.
Oh, silipin mo, lagyan mo na yung sapatos niyan.
Gamit yung bota. Ayan oh.
Yan.
Farmer.
Ayos.
<laughs> Ayos.
Para makapag-practice ka na.
<laughs>
Para pag nakabili ka ng ganito, ano, Ronan.
Oo, patakbo-takbo ka lang dyan.
Tikman natin to. First time ko makatikim na ito. Feijoas. <laughs> Para siyang bayabas na kuya na pero
Oo. Tingnan mo. Matamis ba? Mapait pagka may ganyan. Pero kung ano yan, kung walang balat, matamis yan. Kasi ginaganon ko ng ano yan, hindi ko kinakain. <laughs> Maasim.
Asim.
Maasim.
<laughs> Matamis ba pag hinog?
<laughs> Depende sa ano, ayun o, laki ng kambing oh. Ayun, wala yung kambing nila.
Matamis yung laman nga pala kuya.
Oo. Yung ano, hindi ko kinakain yung balat. Yung iba kinakain daw yung balat niya.
Feijoas.
Lalaki isa.
Ito si Chai. This is
Ah, yan si Chai.
Wow.
Come on, Chai!
Ang ganda naman ng kambing.
Come here, Chai!
Oh wait, that's actually a cute goat.
Oh.
Si Chai. Ito, anong pangalan na ito isa?
Si Ching Chang.
Ching <laughs> Chang.
Ching Chang Su.
Ching Chang.
Chang Su.
Ang laki, no?
Ching Chang Su.
Nanunuwag ba siya?
Hindi, Cambodia lang siya eh.
Hindi. Ching Chang.
Kilala kami yung nag-asas sa...
Hey, Chai.
Maliit pa.
Maliit lang yun.
So cute.
Sabi ko, maganda.
Sige lang po. Sige lang kuya.
Oh wow.
Para kasama siya sa Magpakain.
Para kasama ka sana.
<laughs>
Ah, bigyan mo, bigyan mo.
Bigay mas si ano naman si Tito Gio ang magpapakain.
Ayan, guys, lalabas tayo yan pag magbablog.
Ano kinakain niya? Mais?
Ano, mais. Alis dyan.
Wow. Hi, Chai.
Ay, namatay. Ba't nawala?
Okay lang kuya.
You have a Minecraft farm.
Hindi tumatawid yung isa oh. Alam niya yung territory Thank you.
Oo nga, ano.
Salamat.
No.
Chang, Ching Chang. Puntahan natin yung tupa. Ayan, laki ng tupa. Tumakbo.
<laughs> Ang ganda ng lugar nila rito. Grabe, napaka-presko. Tahimik, hindi delikado. Ay, ang dami palang mga tupa ron sa baba. Ayun oh. Ay, nakabota tayo mga kapinboy. Pinahiram tayo ni Boss Ronan. Ay, ang dami doon, no. Andun yung mga kambing, andun yung mga tupa. Ang lalaki. Andun sa malayo. Ayun, oh. Ay mga kapinboy. Ang ganda rito. Parang probinsya. Probinsya, probinsya. Ganda. Balik na tayo ron. Sinilip lang natin yung mga tupa. Lumalayo sila pag lumalapit ako eh. Kaya wag na natin silang abalahin pa. Balik na tayo. Ayun yung bahay na Boss Ronan, no? Ganda, napakapayapa naman dito. <laughs> Nagustuhan ko. Eh, mahilig kasi ako sa ganito eh. Mahilig ako sa mga ganito katahimik. Ganitong lugar. Tapos napakahilig ko pa sa park. Sa mga dagat. Yan. Kaya parang positive vibes yung lugar na to para sa akin. <laughs> Ganda.
Yeah.
Kuya, gusto ko yung ganito.
Bahala, lagi ka na lang dyan, no? Bahala ka na, eh. Kaya lang, huwag mo akong kakatukin, may pa-toilet.
Diyan sa'yo lahat yan.
Diyan ka na lang, sa tabi, oh. Meron dyan tubig pag may sana, pero may ano dyan, may parang may tubig, pwede ka maligo dyan.
Eh, lalo na pag napunta siya doon din kila Kuya Lito sa Omaha. Sabi, pwede ka na dyan <laughs> sa backyard.
Diyan, sa tabi, oo. Lakad ka na lang doon pag ano ka, sa dagat. Libre shower.
Kaya lang hindi, matagal daw siyang nabakante.
Thank you, Sir Ronan.
Kaya,
Ayan o.
Thank you.
Yeah.
Welcome, welcome.
Salamat, Ma'am Tin. Thank you, thank you.
sige.
Ah, okay.
Thank you.
Thank you, thank you. Next time, next
Oy,
Apo.
time,
bye-bye,
See you
buddy.
bye-bye, bye.
again. See you, Gio.
Bye.
Apo.
Gio, see you, see you.
Salamat. Thank you.
Bye. Bye. Nakuha mo na yung kay jowa mo. Ay, kay jowa siya.
Ando na, ando na.
<laughs> Yun ang importante.
Nakuha mo yung address, ha? Yung address.
Oo. Rimo Street.
Sige po. Thank you. Thank you.
Bye.
Salamat.
Let's go.
Bye, Rafael.
Bye.
Yeah, let's go.
Rimo Street.
Ayun o. Mamamasyal pa tayo. Hindi pa tapos. <laughs> Ano yung pupunta natin? Lake, no kuya?
Oo daw.
Yo. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you. Salamat. Yung mga tupa oh.
Ayun, may kabayo pala sila. Oh.
Oh, ganda ng lugar nila kaya. Ito nga yun, no?
Baba tayo. Bili ka na ng bahay dito, Rafael. Oh.
Oo nga, ang ganda rito. Ay, may for sale, oh.
Mamaya, pag tama ni Rafael sa loto.
Four bedroom. <laughs>
Rafael, suot mo yung jacket mo.
Let's go. Saan tayo? Oh.
Ganda ng kulay, ah.
Ganda.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Oh, sundan tayo ng puso.
If the cat is still here, that means we are lucky, I think.
Ganda ng kulay, yung parang tigre.
We saw a cat.
Dito na lang ba?
Oh my gosh! Even though it's water, still following us.
Ang dami ng duck sa gawin doon, no?
Hmm. Ayaw nga, no?
Cat. It's like cat touching you. Huh? Isda? We saw isda?
Rafael, Rafael, careful ah. Baka...
Ayun, may fish, oh.
Ah, dami. Oo nga, no?
Oh, there's fish!
May fish.
Dami, no?
Mommy, let's get ourselves a fish.
Ang dami sigurong isda dyan, no?
Dini ka dinit, baka madulas eh.
Uy! <laughs> Ano ginagawa ng pusa?
<laughs> Ano ginagawa mo dyan?
Ay, may mga gansa din.
Naku,
May sono.
Oo.
Ayan.
si Tito Gio ang inikutan.
<laughs>
Sweet. Oh. Sasama kita eh.
No.
Asan na yung isda?
Wait, did you see fish?
For sale, ano? 4 bedroom.
Oh, the cat's playing again. <laughs> So cute.
May swimming pool.
Wait, are we gonna go back? Or is it just your shark look? Or is it just your shark look or
Hindi na sumunod.
Alam na niya, aalis tayo eh.
<laughs> Alam na eh.
Bye-bye!
Bye-bye, kitty.
Sasabihin niyan, babalik kayo ha! Balik kayo!
Nakatapat pa naman dun, kuya, dun sa garahe.
Oo nga. Pero ang inikutan, kaya kayong dalawa inikutan.
May dala kang ano.
Ayun no, tapos umuwi na. Meron nang bibili sa bahay niyo, sabi. <laughs>
Ito eh ka, magiging bahay niyo to, sabi.
Babalik sila. Ayun no, tingnan mo. Ayun no, biglang lahiga doon eh.
Nakatingin sa atin. Ang ganda ng lugar dito. Okay, lahat naman maganda eh. Stop over kami dito. Dito sa Marlborough Street.
Ice cream.
Sa ano ka na lang anak sa cup, ha? Which flavor do you want?
Sa mga mahilig mag-ice cream.
Meron pa dyan, Nina.
Oh, mayroon pa rin ako doon, kuya.
Tapos may nagbigay din sa amin ng apple.
May apple din.
May nagbigay pang apple.
Dito na po kami sa bahay nila Kuya Randy. At sulit ang pasyal ngayong araw na to mga kapinboy. At yan yung sasakyan natin. So, pauwi na tayo ng Manurewa. Ah, pauwi na tayo ng bahay. <laughs> Nandito na ako sa bahay mga kapinboy. Kararating ko lang halos. Mga kapinboy, nakarating na tayo ng <laughs> bahay. Nandito na ako sa kwarto ko. At maraming maraming salamat po sa panonood. God bless po sa inyo. At maraming salamat din po sa suporta po ninyo kay Betchay, sa mga bata, sa kanyang pagbablog. At may nakakasama na ako dito sa YouTube channel ko. So maraming salamat po sa suporta at sa panonood po ninyo sa kanila. Maraming salamat po sa panonood. God bless po. Thank you.